Ata kitang turog, gisingan man kita ni Mama. Bayda na lugod, di na lugod maipintay to lalawgon, ata nagkanos na lalo lugod nagkanos. <laughs> Anangyayari talaga ay family driver na ngani ako sadi baley. Uda, arag talaga kadi ta dakilang tambay man kita sadi baley. Si Mama po kaya ay mig-ukag ka mga oras na an, eh, naging driver lugod ako. <laughs> O, luway-luway, Mama, sa pagkabayo, ta magubat-gubat pati ka, baka kita matumba. At syempre, dahil okay na ngani, ay sadto na kami, pero agko palan ako nalipatan. Ito cellphone, ibalik mo kanako, Diday.
Guys, mig-ukag si Mama, driver ako. Ay, nako, ako na naman so driver ni Mama.
Ano, baloy.
Tapos di pa easy so baloy.
At sa wakas ngani, naabutan na ngani namo kung sari ngani po ading baley na adi. Sadi lang ngani po an San Juan, Iriga City. Habang nag-uukag ngani po si Mama, ay pinaulat-ulat na lang ngani po niya ako, ta madali man sana po kuno. Eh, maray sana, agko ngani ako darwang kakulitan na darwang igin na malaka mga cute. O, di ba, laka cute na igin na gray ng pagparakudot-kudoton.
Kapabaya, dalang gayon.
Ah, di ba ka-cute kading darwang magngod? Ay, ta sige sana pati't pasikat, pigparabaylihan ako sadi atubangan ko. O, di ba? Kurukimbot na ito na lubot. <laughs> Bali, nag-ukag ngani po palan si Mama, ay sadi man sana ngani po agom kading pinsan ko.
Ay, wow, nagbabayle.
Maray sana ngani ta tapos na ngani si Mama, ta ako pati nagtutungka pa ako ulit. Syempre, nagpaingalo muna ngani pong gatingay si Mama, ta mapagal kuno a pag-uukag. Nag-uukag ngani po pala niya sa whole body, mga bagong pangigin, o sa mga nabubuggat kuno, basta kung uno-uno na sana, kung isay-isay na sana ngani po nagpapaukag po. Eh si Mama, go lang ngani po, ta naturan man po niya yan, ku mama ngani niyang paraigin man po. O, i-check nyo na ngani po a birth certificate nyo, baka lola ko a nagpaigin kaninyo. Lalong-lalo na ngani po so mga igin na nag-abot sa 90s. So ngaran ngani po ku lola ko ay Teodora Murillo. O, baka sa birth certificate nyo, amo yan nakabutang po. Ay, ka-cute talaga kading igin na ading si Mikmik. Nganad-nganad ngani po ay nag-uli naman kami. Bayda ta nauna pa si Mama, pero ako so nagparaulat. Bye-bye, bibi. May naiba na kanamo, may nadali. Tala ninyo ka mga cute. Bye-bye. O, di ba malaka ka mga cute talaga kading mga igin na adi? O, bayda na si Mama, ta nag-uulat man sana, bayaan ako, bayda ta nag-ulat lugod diya. Pagkatapos ngani po ay nagpabato ngani po kami ni Musume, ta na-miss ngani po namong maray si Dylan. O siya, hanggang dito na lang muna ngani po. Salamat sa pagsilong. God bless. O, bye-bye.